Bago pa man siya makilala bilang The Clone ni Matt Monro, si Rouelle ay isang simpleng binata mula sa Valenzuela City. Mahiyain, tahimik, ngunit may kakaibang pagmamahal sa musika. Lumaki siya sa panahong ang musika ay hindi pa digital kung saan ang radyo ang tanging daan para makinig sa mga idolo. Doon niya unang narinig si Matt Monro, ang lalaking may boses na parang yakap ng gabi. At mula noon, nagsimula ang paghanga. Hindi dahil gusto niyang gayahin, kundi dahil gusto niyang maramdaman ang ganong koneksyon sa bawat kanta. Habang tumatanda, napansin ng mga tao sa paligid niya ang tinig ni Rouelle ay hindi basta ordinaryo. May lamang, may lalim, at higit sa lahat may dating. Sa bawat kanta, ramdam ang emosyon, parang bumabalik sa panahon ng klasiko at mga alaala ng nakaraan. Ang kanyang mga pamilya ang unang nagsabi, "Parang si Matt Monro ka na." Ngunit para kay Rouelle, hindi ito tungkol sa pagkopya. Ito ay tungkol sa pagpapatuloy ng legacy ng musika, ang uri ng tunog na walang pinipiling panahon. Mula sa mga kantahan sa bahay at maliit na entablado sa mall, dinala siya ng tadhana sa isang segment ng Eat Bulaga na magpapabago ng kanyang buhay, ang The Clones. Isang kompetisyon na naglalayong parangalan ang mga boses na kahawig ng mga dakilang mang-aawit sa buong mundo. At doon, narinig ng buong bansa at pati na rin sa ibang bansa ang boses ni Rouelle. Habang kumakanta siya ng Walk Away at Portrait of My Love, ang mga manonood ay napatigil. Hindi lang dahil kaboses siya ni Matt Monro kundi dahil ramdam nilang totoo ang bawat nota. Matapos ang The Clones, dumating ang kasikatan. Mga shows, interviews, at mga taong humahanga sa kanyang talento. Hindi lahat ng nakakamit ng spotlight ay handa sa bigat nito. Ngunit sa bawat sandali ng pagod, ang musika pa rin ang bumabalik sa kanya. Para sa kanya, ang bawat kanta ay parang kwento ng buhay ng bawat Pilipino, may lungkot, may pag-asa, at may tapang. Habang tumatagal, natutunan ni Rouelle na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng views o palakpakan. Ang tunay na tagumpay ay kapag may isang taong na-inspire sa boses mo. Mula sa mga bar gigs hanggang sa online performances, patuloy niyang pinaparamdam ang klasikong tunog ng musika ni Matt Monro, ngunit may halong sariling Rouelle touch. Sa panahon ng autotune at digital beats, nananatili siyang totoo, isang paalala na ang musika ay puso, hindi teknolohiya. Sa likod ng mikropono, si Rouelle ay isang mapagmahal na tao, sa pamilya, sa mga kaibigan, at sa mga tagapakinig. Tahimik, mapagpasalamat, at palaging bumabalik sa kanyang pinagmulan. Hindi siya nakalimot, at sa tuwing inaawit niya ang mga klasikong kanta, ramdam mo. Ngayon, si Rouelle Cariño ay hindi lang tinig ng nakaraan, siya ay tinig ng inspirasyon ng kasalukuyan. Isang paalala na kahit simpleng tao ka, kapag may puso kang tunay sa ginagawa mo, maaabot mo rin ang mga entabladong akala mong para lang sa iba.
Ang kanyang golden voice ay naging simbolo ng pag-asa. Ang bawat tono ng kanyang boses ay parang sinasabi, "Hindi ka nag-iisa." At sa bawat nota ng kanyang awit, naroon ang mga alaala ng nakaraan, ang musika ay regalo ng Diyos at ang boses ay paraan to heal our soul. Si Rouelle Cariño, ang golden voice na kaboses ni Matt Monro, ngunit mas higit pa doon. Siya ang boses ng puso ng bawat Pilipino.